Hello sa mga ka-idol. Ayan, so may pupuntahan kaming birthday ngayon mga ka-idol. Ay, shout out Bulilit.
Hi, shout out. <laughs> Mama.
<laughs> Alright. So update tayo mamaya mga ka-idol. So baka mamaya pa akong hapon makapag-upload ng long for video mga ka-idol, no? Ayan, so maraming maraming salamat po sa lahat mga ka-idol. Ganda ng ano nito. Paano ba to? Wala sa bundok nito. Ayun. Laka.
Ito din ay parang meron din nag-ano sa akin ay yung babae yung ano.
Babae?
Oo. Totoo kaya to? Parang scam ata. Ano.
Shout out muna Bulilit.
Hi, shout. Hi mga guys, papasyal kami. Sabi
<laughs> Ayan, so makikipag-swimming kami ngayon mga ka-idol, no? Ayan, so mega mega shout out po sa lahat. Ayan, at shout out sa mga boyfriend dyan ni Bulilit. Ang dami niyang boyfriend niya, pila-pila. Baka gusto niyang pumila sa boyfriend niya. At nang dumating na nga kami dito sa PAA Mountain Resort, napahanga ako dahil napakaganda ng resort na ito. Mga ka-idol, ito po ay pang-refresh pag ikaw ay nai-stress. Kita nyo naman yan mga ka-idol, nasa ilalim ng punong kahoy or nasa bundok po itong PAA Mountain Resort. Wow, napakaganda lang mga ka-idol. Kaya kung kayo ay magre-relax at summer na summer at init na init na kayo, dito po mga ka-idol, pwede kayong pumunta sa PAA Mountain Resort mga ka-idol dito sa Malasi, Nueva Ecija. So meron sila dito mga function hall at pwede kayo dito mag-overnight dahil meron po sila ditong mini kwarto or yung mga pang-overnight na kwarto mga ka-idol. Ayan, so ipapasyal ko kayo dito mga ka-idol, tara samahan nyo ako. Ang falls nila dito mga ka-idol ay mayroong pang matanda at mayroong pang bata. Kaya napakaganda lang, lalo na pag may mga kasama kayong chikiting at yung mga matatanda ay nakabukod sa mga bata. <laughs> So ayun mga ka-idol, papasilip ko lang sa inyo ang falls nila dito. Wow, napakaganda ng mga bulaklak talaga. So yan yung falls na pangbata at doon naman po sa kaliwa ay yung pangmatanda. May kalaliman nga lang po doon sa pangmatanda at dito sa pangbata ay medyo mababaw. Kaya maganda po ito, swak na swak sa mga pamilya. Pag mag-outing kayo or may birthday, or debut ay maganda po dito kasi may function hall na rin. At ang kagandahan pa nito mga kaidol, dahil nasa tuktok po ito ng burol or bundok, kaya tinawag mo siyang mountain resort kasi nasa tuktok siya mismo ng bundok. Ito mga kaidol, pasilip ko pa sa inyo ang kapaligiran ng resort na ito. Napakaganda. So ito po, Mountain Resort, PAA Mountain Resort. So ayan po yung pangalan niyan mga kaidol. Maaari po kayong pumunta dito kung kayo ay mga motovlogger or rider or gusto nyo mag-outing, magpa-refresh, ay punta lamang kayo dito mga kaidol sa Barangay Malasin, Nueva Ecija, San Jose. Ayun mga kaidol, ito yung function hall nila mga kaidol. Napakaganda no mga kaidol, napakalawak. At makikita nyo naman sa paligid ay yung mga punong kahoy at kabundukan mga kaidol. At matatanaw din natin dito ay malawak ang planting ng sibuyasan. Ayan mga kaidol, napakaganda. Easy. At dito naman mga kaidol, papasilip natin sa inyo ang pang-overnight na kwarto or room mga kaidol. Maaari kang mag-overnight dito dahil ito po ay may room na para sa mga gusto pong mag-overnight or mag-stay mga kaidol. Wow, napakaganda lang talaga. At syempre mga kaidol, so hanggang dito na lang ang ating video. Maraming salamat sa panood sa RMTV.